At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kapag gumagawa ako ng kulay nara na sanding sealer guys. At bago nga ako guys magtimpla ng kulay nara na sanding sealer guys ay i-first coating ko muna ito guys ng DB sanding sealer guys na clear lang guys. At itong DB sanding sealer guys na ginamit ko guys sa first coating guys ay hindi ko muna ito guys nilagyan ng kulay nara guys at ito ay clear na clear pa guys. At hindi ko rin ito hinaluan ng lacquer thinner guys, unang lacquer flow guys, at itong aking Davis sanding sealer guys ay purong-puro ko lang itong pini-first coating guys. At kapag na first coating ko na nga lahat guys ng Davis sanding sealer guys ay andito na nga ako guys at magsasali naman ako ulit guys ng Davis sanding sealer guys para naman sa aking titimplahin kulay guys. At para makapagtimpla nga ako guys ng kulay nara na sanding sealer guys ay gumamit ako guys ng Davis sanding sealer guys para matimplan ko ito guys ng kulay nara guys. At 1 litro lang guys yung aking isinali na Davis sanding sealer guys dahil kunti lang naman yung aking babarnisan guys at isang bed frame lang guys. At syempre guys, para magkulay nara guys yung aking tinitimpla na sanding sealer guys ay gumagamit ako guys ng Davis Oil Tinting Color guys. At Venetian Red naman guys ang kulay nitong Davis Oil Tinting Color na aking ihahalo sa Davis Sanding Sealer guys. Para makapagtimpla nga ako guys ng kulay nara na sanding sealer guys ay gumamit naman ako guys ng Davis Oil Tinting Color guys na Venetian Red ang kulay guys. At 1/4 can naman itong aking Davis Oil Tinting Color guys at mga 10% lang guys o 15%. At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag gumagawa ako ng lacquer sanding sealer na lamp black ang kulay guys. At binugahan ko muna ito guys ng lacquer sanding sealer na walang kulay guys at niliha ko muna ito guys para kuminis guys. At pagkatapos kong maliha guys at makinis na makinis na guys ay gagawa naman ako guys ng lacquer sanding sealer guys na lamp black ang kulay at ito naman ang aking gagamitin na pang second coating guys. At para makagawa nga ako guys ng lacquer sanding sealer na lamp black ang kulay guys ay hinaluan ko ito guys ng Davis Oil Tinting Color na lamp black ang kulay ng Davis Oil Tinting Color guys. At kapag nailagay ko na guys ang Davis Oil Tinting Color na lamp black ang kulay sa lacquer sanding sealer ay hinahalo ko lang itong mabuti guys para maging lamp black ang kulay ng aking lacquer sanding sealer guys. At kapag ganitong nahalo ng mabuti guys, kung minsan guys ay nilalagyan ko ito guys ng lacquer thinner guys, pero ito ngayon guys ay hindi na ako naglagay ng lacquer thinner guys. At take note guys, kapag gusto nyo maglagay ng lacquer thinner guys o gusto nyo haluan ng lacquer thinner guys, haluin mo ng mabuti guys ang lacquer sanding sealer at oil tinting color bago nyo ito lagyan guys ng lacquer thinner guys. O kaya guys ay lagyan nyo muna guys ng lacquer thinner guys yung inyong lacquer sanding sealer guys bago nyo lagyan ng oil tinting color guys. Dahil kapag dinirekta nyo ihalo ang oil tinting color sa lacquer thinner guys ay magbubuo-buo ito guys at hindi ito matutunaw sa lacquer thinner guys. At ito na ang aking binarnisan sa ginawa kong sealer na lamp black ang kulay guys at hindi pa ito na top coat guys. At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kung paano tinitimpla ang lacquer sanding sealer para maging maroon ang kulay. At dahil kulay maroon nga guys na lacquer sanding sealer ang Aking titimplahin for today's videos guys ay hinaluan ko ito ng oil tinting color na Bulletin Red ang kulay guys. At dahil kunti lang naman guys yung aking lacquer sanding sealer ay kunti lang din yung aking kinuha sa Davies Oil Tinting Color na Bulletin Red ang kulay guys. At hinalo-halo ko lang mabuti guys yung aking lacquer sanding sealer dahil nilagyan ko na ito ng Davies Oil Tinting Color na Bulletin Red guys. At ang sunod naman na ihahalo ko sa lacquer sanding sealer guys ay Davies Oil Tinting Color na Burnt Umber naman ang kulay nito guys. At hinalo-halo ko na naman ito ulit guys dahil nailagay ko na yung Davies Oil Tinting Color na Burnt Umber ang kulay para matunaw ito guys sa sanding sealer. At kung nakikita nyo nga guys ay medyo nag-iiba na ang kulay nito guys at medyo nagkukulay maroon na siya guys habang hinahalo ko guys itong lacquer sanding sealer na nilagyan ko ng Davies Oil Tinting Color na Bulletin Red at Burnt Umber. Pero medyo matingkad na matingkad pa ito guys, kaya ito ay hahaluan ko pa ulit guys ng Davies Oil Tinting Color guys na Raw Sienna naman ang kulay nito guys. At hinaluan ko nga ito guys ng Davies Oil Tinting Color na Raw Sienna ang kulay guys para magbalanse ang kulay nito guys at magmukhang kulay maroon guys. At ang tips ko naman sa inyo guys, kapag gusto nyo rin magtimpla ng ganitong kulay ng lacquer sanding sealer guys at makikita nyo guys na medyo malapot guys ay pwede kayo maghalo guys ng lacquer. At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag nagbabarnis ako ng side table guys. At natural color ng kahoy itong aking binabarnisan na side table guys at nilalagyan ko na ito guys ng lacquer sanding sealer guys. Ito yung aking first coating guys. At kapag malagyan ko na ito lahat guys ng lacquer sanding sealer guys ay nililiha ko ito guys at nilalagyan ko ulit guys ng lacquer sanding sealer guys at nililiha ko ulit guys at nagtitimpla na ako guys ng aking pang top coat guys. At dahil natural color ng kahoy yung aking binabarnisan na side table guys ay puro clear varnish yung aking ginamit dito guys at puro lacquer varnish din ito guys. At nakita nyo nga guys na clear varnish yung ginamit kong sanding sealer guys at yung aking tinitimpla naman na top coat guys ay clear din ito guys at wala itong halong kulay guys. At yung katalis lang guys ng top coat guys yung aking hinalo dito guys at clear na clear ito guys at wala itong kulay guys, kaya itatop coat ko na ito guys. Kapag nahalo ko na guys, hinahalo ko lang ito mabuti guys para mag-mix mix mix mabuti guys yung kanyang katalis guys. At iyon talaga guys ang pinaka-importante guys, dapat mahalong mabuti guys yung kanyang pinakakatalis guys para matunaw ito guys at para tumigas din guys yung ating varnish guys at para hindi ito magbubbles guys. At para maiwasan din natin guys na magkaroon ng back job guys yung ating mga trabaho guys ay dapat matimplang mabuti guys yung ating mga top coat guys para matuyo ito guys ng 100% guys. At 100% din ito guys na hindi magbabubbles kapag natimpla ito guys ng magandang maganda guys tulad itong ginagawa ko guys. Ayan guys, hinahalo ko itong mabuti guys para 100% guys na walang bubbles guys. At kapag At i-share ko sa inyo guys dito sa mga kulay ng varnish tutorial kapag gumagawa ako ng kulay nara na sanding sealer guys. At bago nga ako guys magtimpla ng kulay nara na sanding sealer guys ay i-first coating ko muna ito guys ng DB sanding sealer guys na clear lang guys. At itong DB sanding sealer guys na ginamit ko guys sa first coating guys ay hindi ko muna ito guys nilagyan ng kulay nara guys at ito ay clear na clear pa guys. At hindi ko rin ito hinaluan ng lacquer thinner guys o ng lacquer flow guys, at itong aking Davies sanding sealer guys ay purong-puro ko lang itong pini-first coating guys. At kapag na first coating ko na nga lahat guys ng Davies sanding sealer guys ay andito na nga ako guys at magsasali naman ako ulit guys ng Davies sanding sealer guys para naman sa aking titimplahin kulay guys. At para makapagtimpla nga ako guys ng kulay nara na sanding sealer guys ay gumamit ako guys ng Davies sanding sealer guys para matimplan ko ito guys ng kulay nara guys. At 1 litro lang guys yung aking isinali na Davies sanding sealer guys dahil kunti lang naman yung aking babarnisan guys at isang bed frame lang guys. At syempre guys, para magkulay nara guys yung aking tinitimpla na sanding sealer guys ay gumagamit ako guys ng Davies Oil Tinting Color guys. At Venetian Red naman guys ang kulay nitong Davies Oil Tinting Color na aking ihahalo sa Davies Sanding Sealer guys. Para makapagtimpla nga ako guys ng kulay nara na sanding sealer guys ay gumamit naman ako guys ng Davies Oil Tinting Color guys na Venetian Red ang kulay guys. At 1/4 can naman itong aking Davies Oil Tinting Color guys at mga 10% lang guys o 15%. At i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork ang sikreto ng bagong top coat polyurethane na hindi magbubbles guys. At meron nga ako nitong bagong bago guys na top coat polyurethane. At hinati ko lang ito guys dahil hindi ko naman ito mauubos guys dahil isang set lang guys ng dining set guys yung aking babarnisan ng top coat polyurethane guys. At nilagyan ko na ito guys ng kanyang katalis guys. At dahil bagong bago na ang itsura ng mga lata nito guys, kaya nasabi ko naman ito guys na bagong bago guys na top coat polyurethane ito guys dahil bago ang kanyang lata guys. At bagong bago na talaga ang mga lata nito guys sa aking paningin guys dahil yung mga dati kong binibili guys ay hindi ganyan ang kulay ng aking mga binibili dating top coat polyurethane guys. At pati na rin guys ang lagayan ng katalis nito guys ay bagong bago na rin guys, palapad na siya guys. At ang sikreto naman guys sa pagtitimpla ng bagong top coat polyurethane na hindi magbubbles ay hinahalo ko itong mabuti guys hanggang sa matunaw yung aking nilagay na katalis niya guys. At kapag nakita ko na guys na tunaw na tunaw na mabuti guys yung aking nilagay na katalis guys ay pwede ko na itong isalin sa aking spray gun guys. At sa mga nagtatanong naman guys kung pwede bang gumamit ng paintbrush guys o roller guys o basahan guys ay pwedeng pwede guys habang kayo ay nagtatop coat ng top coat polyurethane guys. At yung sa akin naman guys ay spray gun yung aking ginagamit kapag ako'y nagtatop coat ng polyurethane na bagong bago guys. Ayan, binabarnis ko na siya guys at ini-spray ko na siya guys. At kalimitan nga guys para at i-share ko sa inyo guys dito sa Diclihon Woodwork kapag nagtitimpla ako ng top coat polyurethane na hindi nagbabubbles guys. At mayroon nga ako nitong bagong bago guys na top coat Guys na Hudson, guys, at meron na rin itong catalyst, guys, sa loob ng box, guys. Kapag bumibili ng ganito, guys, ay kasama na talaga iyan, guys. At 1 litro nga itong aking top coat na polyurethane, guys, at nilalagay ko na, guys, yung kanyang catalyst, guys. At kapag nagtitimpla nga ako nitong top coat polyurethane, guys, ay hindi ko nilalagay lahat yung kanyang catalyst, guys, at para ma-perfect ko naman, guys, na glossy glossy, guys, yung aking binabarnisan, guys. At maliban nga, guys, sa perfect glossy, guys, na achievement, guys, sa pagbabarnis, guys, ng ganitong pagtitimpla, guys, ay hindi rin ito magbabubbles, guys. At hindi ko rin ito hinahaluan ng kahit anong reducer, guys, ay ito ay purong-puro ko lang itong tinitimpla, guys. Hindi ko nga lang, guys, nilalahat yung kanyang catalyst, guys, para ma-perfect kong glossy, guys, yung aking binabarnisan, guys. At hindi ko rin ito binibilad sa maaraw, guys, o yung sinisikatan ng init, guys, para maiwasan din, guys, ang pagbabubbles, guys, ng ating top coat na polyurethane, guys. At baka magtataka kayo, guys, o magtatanong kayo, guys, kung bakit ganyan na yung lata ng top coat polyurethane, guys. Yun naman, guys, ang hindi ko rin alam, guys, basta nabili ko ito, guys, ng bagong bago, guys, at bago na ang kanyang lata, guys. At pati yung lagayan ng kanyang catalyst, guys, ay bagong bago na rin, guys. Magkasukat lang sila, guys, nung kanyang kabilang lata, guys. Hindi po tulad ng dati, guys, na mas maliit yung lagayan ng catalyst, guys. Pero guys, kahit na bago na ang lata nito, guys, o na